Good morning, Kailian. Nandito tayo sa Balungao, Pangasinan. Nandito tayo sa loob ng uh, R E C S. Yan. Rahal Angayan Elementary High School. Ayan, Kailian, oh. Bagong building ng Rahal Angayan. Ayan, Kailian. Tignan natin mga bisita doon. Ayan, oh. May mga bisita tayo. Yun, nasa garden sila. Yan, lakad-lakad tayo, Kailian. Yan, oh, ganda, oh. Dito pa lang, ganda ng background, mga surroundings nila, Kailian. Ayan, oh. Oh, na may kwan dito, may mga kubo-kubo, Kailian. Yan, yan, oh, mga bulaklak, namimitas sila. Ayan, oh. Pasok tayo sa loob, Kailian. Ayan, papasok na tayo. Ayan. Oh, merong magnanakaw dito.
Sabi mo, sabi,
Inyo vlog mo na yan.
Ayan, oh. Joke lang.
kasasabi mo lang na wag, wag magsalita na.
Inyo vlog mo na yan.
Ayan, oh, yung ganda, oh. Oh, baka meron kayong gustong i-shout out dyan.
Shout out Rinilda Hukutan Biado.
Si Lucky, si Lucky. Eh, paalam kayo, paalam nyo.
Shout Shout out Sir Lucky.
Laki, manang, oh, to, ang kami nagtagtakaw dito pakadami hoy.
Meron dito from Manaoag, yan, si San Mike.
Hindi na ka, hindi na kami nagpaalam sa iyo.
Oh, yun.
Dito mo na lang malalaman ha.
Oh. <laughs> Baka sunod yan, barangay na tayo niyan. Talong ko kayong talong, talong, talong. Pwede. Ayan, saka ito yung bayaw ko, taga Antipolo, yan, si Pading Nat.
Classic.
Pade, kaway-kaway naman. Baka meron ka shout out. I-shout out mo yung bridge ni Kuan, Eb. Don Evaristo Bridge. Ayan. <laughs> Ayan, Kailian, oh.
Ay, kaya pala naisipan niya si, si Iba.
Daming Kailian. Tignan mo mga bunga ng talong, oh. Woo!
Talagang ganda oh.
Pangkuan lang yan. Ayan, oh. Talbos ng kamote. Yan.
Ay, ang ganda.
Balikbayan from Spain. At saka lahat ng mga O F W natin dyan.
Oh, ito yung ito yung ito yung gusto natin gawin pag umuwi tayo ng Pilipinas, oh.
Hindi ko na isahin-isahin yan. Ayun.
Tignan mo ang daming kamote.
Oh. Oh.
Okay.
Yan ang pisa namin.
Ayan pa, oh. Sige. Harvest ka.
Spain, Opilia Guran.
Ah, Insan Nilda, alam mo na, ha. Nag, dito mo na lang malalaman sa vlog. Huwag mo kaming iba pa barangay. Ayan. <laughs> Ayan, oh.
Hindi, ah, si, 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 C B O naman si San Romeo,
Huwag ka nang ano,
Ah, ayan, oh.
hawak-hawak tayo.
Oh.
huwag ka nang magta huwag ka nang magtaka kapag hindi kami nagpaalam di.
Oh.
Mga pinsan ko na yan, yun na yun ang sagot ha.
<laughs> Oh, ayan, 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 ayan.
Wala nang wala nang tanong-tanong.
Ang ganda kasi, Kailian. Tignan nyo, oh.
Ganda.
Woo!
Mga, mga pinsan mong kambing, mga <laughs>
Ang ganda, Kailian. Puro mga gulay-gulay yan, oh.
Oo, yung gulay-gulay.
Shout out lahat ng mga taga Balungao, Pangasinan. Ang ganda ng eskwelahan nyo, oh. May mga okra pa rito. Sige, Insan. Pitas ka. Ayan, oh. Oh. Ay, ito.
Kala niyo, tayo nagtanim nito, ah.
Ba, masarap itong ilambong din sa
Isa na lang tayo nagpitas ng nagpitas, ha?
Ayan, ayan, oh.
may pangpulutan pa, pipinaw.
Ang mamimiss mo hindi pag ano, uuwi ka ng
Out! Yuki and Miguel, dito kami ngayon.
Oh.
Kasama namin sa Antinio Piang na mabait.
Oh, sige.
Ooh!
Woo! <laughs>
Kahit itong mga talong na maliliit.
Ganda.
Ten years na naman bago namin makasama.
Ganda kailan ng ano ng ng ano ba itong tawag?
Iuwi ko to.
Ang ganda kailan ng garden ng ano ng eskwela nila, Rahal Angayan Elementary High School. Ayan oh, tuloy-tuloy pa rin ang pamimitas. Ganda ng bulaklak oh. Ayan oh. Oh. Wow, ganda. Shout out na rin sa principal nila na hindi ko lang pa, at saka si Buting Mayor nila. Ayan oh. Ganda. Shout out din kay Sitang, saka kay Kuling, kay Minggay. Sila nagtitinda rito sa loob ng eskwelahan. Ayan oh.
Oh, ito pa oh.
Ayan oh. Oh.
Ah, ang laki ng bunga oh.
Oh.
Siguro ano na to na oh.
Bini na yan.
Oo, binhi na yan.
Hmm, ganda.
Kadap.
Papakita natin kailan ang paligid ng eskwelahan. Ayan oh. Oh, ganda.
Tapos tignan mo yung ano nito oh.
Oh. Meron pang ginagawang dito construction.
Hindi, lagay na.
Oh, oh.
Ito lang kunan mo ha.
Oh, ako rin. Oh. Ayan, kay ipapaikot ko lang. Ayan oh. Ganda. Woo.
Dito naman sa amin ang camera.
Rahal. Oh, paday, magsalita ka ah. Oh, yan.
Ah, Rahal Angayan Elementary School Grade.
And then, i-shoutout mo yung mga i-shoutout mo mga kapitbahay mo Marites. Oh.
Shout out sa mga pinsan naming teachers dito.
Shout out kanyo ah.
Walang paalaman to ha.
Oh, yan oh.
Namitas kami sa tanim namin.
Namitas kami ng gulay.
Paalam nyo, sige, dito na magkakabistuhan.
Oh, tamo. Dito na magkakabistuhan.
Ayan oh.
May check, at saka may checkpoint pala dyan.
Kailan, hanggang dito na lang. Nandito, pauwi na kami, Rahal Angayan Elementary School. Ayan oh.
Dok, nasan na naman yung tubigan natin?
Oh, magbabay na kayo.
Doon na pa, idagdag mo dyan hindi na.
Oo nga pala, ikaw naman talaga.
Ayan oh.
Para ano.
Hindi.
Andun, ang dali lang natin.
Oh, magbabay na kayo.
Ay, doon pala.
Tapos na tayo, magbabay ka na.
Wait, sa inupuan na.
Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Naimbag nga bigat yung amin.
Ag Ilocano ka, Ilocano.
Adatoy kami Rahal Angayan Elementary School. Makita nyo dito inalamin ni oh, ugot ti kamote.
Ayan. Kamote.
Shout out dito sa may-ari ng tricycle na to, ng kulong-kulong na to.
Principal, principal.
Wala kaming, uh, yung principal shout out, maraming salamat po ha sa kamote.
Si Lakit sa kasi Manang Nilda, Lakit.
<laughs> Ni uh, Insan Renilda Hukutan Biado, tsaka si Sir Lucky. Maraming salamat.
Oh.
At mm, matagal na taon na hindi ko nadalaw itong school na to. So, uh, mahigit twenty years na hindi ako naka, nakadalaw sa school na to.
Ilang taon? How many years? Oh.
Marami akong oo, memories dito at nagulat talaga ako sa, oo, ma, nagulat ako sa laki ng pinagbago dahil dito ako nag-aral ng elementary at nagtapos.
Memories. Dito ka nag-aral. Nagtapos. Nagtapos, nagta nagtapos. Yun.
So ito yung naging project namin noon noong two thousand ten.
Yun.
Pinaayos namin yung bakod.
Ano ano asosasyon insan? Asosasyon.
Balungao Association in Madrid. Ayan, pinaayos namin yung vicinity fence nila.
Okay. Oh, words naman Espanyol, Espanyol, Espanyol.
So, shout out uh, alos is alos alos uh, Balunggenyo Na kasama doon sa nag-ayos ng fence na to.
Speak Espanyol, Espanyol. Oh.
Kita nyo, buhay na buhay pa siya, minimaintain talaga nila. Kaya maraming maraming salamat sa school faculties na nag-ayos.
Oh, babay na, babay na. Oh, yun. Oh, pade, babay na pade.
Bye-bye!
Bye!
Hindi, hindi, babay na.
Bye-bye.
Okay. Salamat sa panonood, Kailian. I love you all.
I love you.